Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysayang kong video. Makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. So, kamusta kayong lahat mga kadon? Medyo matagal-tagal din ako hindi nakapag-upload ng video. So ito na ulit tayo mga kadon, no? Uh, enjoy tayo sa panonood sa panibago kong tutorial ngayon mga kadon. Ang gagawin ko ngayon mga kadon ay ano, maglo-low fade tayo. Sa mga hindi marunong dyan, sa mga beginner pa lang, ito na yung chance nyo para kahit pa paano magkaroon kayo ng idea o matuto na kayo. So yan, manood lang kayo, tapusin nyo yung video ko, okay mga kadon, no? At saka sa mga bagong subscribers ko, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe sa akin at pagsuporta sa channel ko. Sana patuloy kayong manood ng mga ilalabas ko pang videos. Marami pa akong videos na ilalabas, uh, mga tutorial, mga haircut video. So, dyan lang kayo mga kadon, no? Lagi nyo abangan ng video ko, okay? Maraming salamat ulit sa inyo. So, start ko na yung video mga kadon, no? Ito na. So, ito na mga kadon, no? So, ang unang gagawin natin, syempre gagawa tayo ng guideline na mababa lang mga kadon, no? Konting angat lang sa tenga. Ayan, paikot yan mga kadon.
원래 이맘쯤
Ngayon naman mga kadon, gagamit tayo ng guard number one na naka-close lever. Paikot din yan mga kadon. one inch lang ang sukat ng hagod natin mga kadon.
Ngayon naman mga kadon, gagamit ako ng guard number two na naka-close lever. Ngayon naman mga kadon, no guard tayo na naka-open lever. Yan. Ang sukat ng hagod niyan is uh, almost one inch lang. Ito naman mga kadon, gumamit ako ng guard zero point five para hagurin ang pagitan ng number one at ang no guard na naka-open lever.
Dito naman mga kadon, naka no guard tayo na naka close lever para burahin yung mga linya.
말은 해줘요.
Ngayon naman gagamit ulit tayo ng guard number one na naka-open lever para i-blend yung number one sa two.
Yeah.
So dito mga kadon, kung napapansin nyo na meron siyang linya, ayan yung ginawa ko before sa last video ko na inahit ko. Ayan, may linya siya dyan.
A few moments later.
So yun mga kadon, no? Sana nag-enjoy kayo sa mga video ko ngayon at may natutunan kayo, nagkaroon kayo ng idea kahit papaano, no? So, so i-play ko muna yung mga shoutout ko sa mga nag-comment sa akin sa last video ko. Ito na sila, isa-shoutout ko, okay? Ito na.
Shoutout to Calle Barbero. Shoutout to Renz and Peace T V. Shoutout to Street Barber P H. Shoutout to Sam Triple Star Barbershop. Shoutout to Polly Medina. Shoutout to Mixed Up. Shoutout to Myra E twenty-seven and special shoutout to Boss Jerry Almonia. Shoutout to T J and J M Vlog. Shoutout to Ricky Buena. Shoutout to Mark Garcia. Shoutout to Jonathan Velasco. Shoutout to Hiroshi Mendez. Shoutout to Bechoy Vlog. And shoutout to Rayvolution T V.
Okay. So, yun mga kadon, no? Okay, sa mga bago dyan, kung gusto nyo rin ma-shoutout sa next video ko, uh, mag-comment lang din kayo dyan sa baba. Kahit ano i-comment nyo, isasama ko kayo sa isa-shoutout ko sa next video ko. Hanggang dito na lang ulit tayo mga kadon. Hanggang sa susunod na video na lang. Sa mga bagong manonood, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. Okay, so hanggang dito na lang mga kadon.